Yan, dito tayo sa Kape Natividad. <clears throat> Sampaloc, Tanay. Ito na kami sa Kape Natividad. Ganda ng lugar. Bukas ba yung mic mo? Ayun, bukas yung mic. Ganda ng ano, ganda ng lugar. Overlooking din. Tas, meron pa sa baba. Tingnan sa baba. Pakita ko. Cream. Ayan. Kung gusto nyong doon sa baba, pwede. Mas mahangin. Hindi na nila kailangan ng ano, ng electric fan. S'mores. At unti-unti nang dumadating ang mga orders namin. Mamaya kakain kami.
Ah, pinapicturan niya.
Tinikman ko lang. <laughs> Ha?
Ang cute.
Dumating na yung mga orders namin. Ito lang. <laughs> Hindi, meron pa. Choco s'mores. Mixed berries.
Chocolate s'mores.
Chocolate s'mores. Mixed blueberry. Na smoothie. Tapos may, tawag dito?
Cream puff.
Cream puff. Cream puff. Pang dessert yan, eh, no?
Pwede naman kahit ano.
Tapos ano din to? Ang tawag dito? Edible straw. Nice. Tapos may music pa sila. Relaxing music.
Tikman mo na.
Hmm?
Tikman mo na. Ah, ka.
Mainit pa. O, mainit. Kakaan pa lang. Na-microwave yun. Kamusta biyahe? 2 hours ang biyahe namin.
Sobrang haba.
Before 12, andun na kami. Before 12 na, umalis na kami. Tapos before 2, 1:53, nakarating kami. Nakapag-park ng motor. Sa 2 oras, more or less. Tapos di ko pala alam kung nabanggit ko ron sa ano. Pala alam kung nabanggit ko kanina. Yung pag tinumbok mo yung highway, di ba, Morong Highway, yung sa 200, sa kaliwa highway. Pag tinumbok mo yun, hanggang Tanay.
Nahulog na yung isang ano. Ay, hulog ba o talagang ano lang siya?
Hanggang makarating sa Tanay. Alin?
Talagang dalawa lang sila, di ba?
Ah, dalawa lang.
Isip ko baka may nahulog.
Dalawa lang, ano yung barbecue. <laughs> May taba. Sabi mo, miss, kulang ng taba <laughs> sa dulo.
Diba?
Pagdating niya rin sa intersection ng Tanay Highway, may gasolinahan na
Taste.
kakaliwa kayo sa Sampaloc Road. Nakalimutan ko yatang sabihin. Baka kung saan kayo mapunta eh.
Ang sarap.
Lakas mo. Sarap. <laughs>
Ang sarap.
It melts in your mouths.
Mouse.
<laughs> Dalawa.
Sarap.
Kinain na ni Ira yung ano, yung marshmallow. Ito, mixed berries, smoothie,
Ang pangalan niya, Kaivan.
kay Van.
Kaya Kaivan.
Kay Van Tunnel.
Kaibiang yun.
Sarap. Lasa mo yung mixed berries. Siyempre.
Tikman mo. Ihalo ko na siya.
Ah. Tikman ko. Ano to? Chocolate.
S'mores.
S'mores. First sip.
Thank you, Lord.
Thank you, bye. Ang init. Si Ira mahilig sa mainit. Ako hindi ako mahilig sa mainit. Chocolate, chocolate. Tsaka ang ganda ng baso nila.
Diba?
Luma.
Tsaka may pangalan nila.
Kape Natividad.
Pati ano.
Ito rin parang lumang baso.
Ayun, may kape, ano lahat.
Kape Natividad. Ito.
Ay.
Edible straw. Mas gusto ko talaga yung ano, mga smoothie, smoothie. Tsaka ang ganda ng lugar. Tingnan nyo. O yun o. Ayun ang makikita nyo yung ano. Ito yung in-order namin. Sa akin, sisig, turmeric rice, dalawang egg may atsara, sisig. Tapos, ano to? Seafood marinara. <clears throat> Kay Ira. Chocolate, s'mores, cream puff, and drinks. Brady. Complete order na yan.
Oo.
Di pa ba?
Complete na.
Complete na.
Let's eat.
Kakain na kami eh. Tsaka ang ganda ng tinidor nila. <laughs> Parang ano yung pork nila, talagang ano, durog na durog.
Sarap.
Lasang-lasa yung turmeric sa rice.
Appreciate mo naman.
Kakain muna kami. Enjoy namin ng peace. Sige na lang mamaya. Pagpa-uwi na kami.